Sa baba.
Siya ang nadagdag sa labing isang apostol.
Nagamit sabay-sabay.
Ang salita ng Diyos.
Ayan yung tabong nakasabit.
Salamat sa Diyos.
Tabong nakasabit. Yan. Tapon mo yan. Nata- natatanggal yan. Tapon mo muna yan.
Dumako po tayo sa Salmo, sa Salmong Tugunan.
Tapon mo. Tapos lagyan mo ng tubig.
Huwag ka maingay. Dadako po tayo sa Salmong Tugunan. Ito po ang itutugon. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Yan. Hinirang, hinirang ng Diyos ng ay dinangal.
Ikaw na ito kay ate. Ako na ba mo siyang ice candy?
Hinirang ng Diyos. Hmm. Hinirang, hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal.
Ah, G R. <laughs> Ginaksiwan. Ginagawa yung kutsara ay. Hmm, palak-palak madaho.
Ingay naman. Dapat na magpuri ang mga alipin. Ang ngalan ng Poon ay dapat purihin. Ang kanyang pangalan ay papurihan. Magmula ngayon magpakailanman. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Buhat sa silangan hanggang sa kanluran, ang pangalan ng Poon pupurihing tunay. Siya'y naghahari sa lahat ng bansa. Lampas pa sa langit ang pagkadakila. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal.
Maingay.
Walang makatulad ang Panginoong Diyos. Nasa kalangitan doon naluluklok. Buhat sa itaas, siya'y tumutunghay. Ang lupa at langit kanyang minamasdan. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Mula sa alabok ang mga mahirap, sa pagkalugami ay itinataas. Sa mga prinsipe ay isina, isinama. Magiging prinsipe ang mga lingkod niya. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Amen. Hallelujah, hallelujah. Hinirang tayo ni Kristo upang mamungang totoo bilang mabubuting tao. Hallelujah, hallelujah.